Dear, nakikita mo ba kaagad ang jackpot? Yes!
For today's mini vlog ay samot-saring sapatos na naman ang bumungad sa malaking basurahan. Talaga nga namang swerte si Euhannes and John ngayong gabi. At tignan natin, mostly mga pambabae, mga sandals, boots, mga shoes, high heels. At meron din tayong mga nakitang panlalaki at tignan nyo, may mga pambata din. Meron nga palang nag-comment sa atin na napakaingay ko daw mamasura at napaka-OA na daw. So, ang masasabi ko lang, ang pamamasura may kani-kaniya po kaming style. Lahat po ng dumpster diver may kani-kaniyang style. Kasi kung gagayahin ko naman yung iba, sasabihin nyo na gaya-gaya ako at wala akong originality. Kapag gagawa naman ako ng sarili kong style, sasabihin nyo naman na hindi maganda. So, saan ako lulugar, no? Siguro ang masasabi ko lang, kung saan po kayo masaya, doon po tayo, no? Huwag po tayong magpaka-stress. Kung hindi nyo po nagustuhan ang style ko, malaya po tayong makapili kung sino ang gusto nating suportahan, okay? So, ito na lang, sasampa na ako at titignan natin kung ano pa yung nasa ilalim. Ayan, napakadami. Ayan, oh, may mga high heels pa. Tag $10 ata yan, guys. Mostly $10. Merong $17. Meron ding mga $5. Ayan, so kukunin natin yan. Wala tayong papalagpasin. Lahat ng makita natin ay kukunin natin, okay? So may mga doll shoes ata, sandals, mga pambata. Ayan, halukayin lang natin. Meron ding nagsabi na binili lang daw namin ito, for content lang daw ito, nilalagay lang daw namin sa basurahan. Bakit naman kami bibili nito? 'Di ba? Ng napakaraming shoes, tapos ilalagay lang namin sa basurahan, baka masira pa yan o madumihan pa yan, 'di ba? So bakit pa kami mag-aaksaya ng pera namin at bibili pa kami nito? Tapos may nagsabi, hindi totoo yan, parang stage lang ang ginagawa nyo. Totoo ito, guys. Siguro masasabi nyo lang yan kasi wala kayo dito, no? Kasi hindi, ewan ko lang ha kung nakakita ba tayo ng ganito sa Pilipinas. Siguro meron naman pero limited lang talaga. Kagaya nito, ayan. So itatapon na nila ito obviously dahil, ayan oh, parang nabigtas ata yung sa isa dyan, oh, guys. Ayan, so kaya tinapon. Pero perfect yan. At least nakakuha tayo ng pares ngayon. And perfect sa size ni John, number 8. Ayan, may mga basag pa yung iba, oh, di ba? Bakit naman kami bibili tapos babasagin lang namin tapos ilalagay namin sa basura? Hindi nyo ba nakita yung sobrang dami ng mga boxes, mga bags, di ba? So, ano, itatapon namin dyan, di ba? So, sa mga hindi naniniwala, hindi naman po namin pinipilit Na maniwala, o 'di ba? So, syempre hindi mo, bihira lang natin makita siguro ito sa Pilipinas na talagang magtapon sila ng ganito. Kaya maintindihan ko din ang iba, 'di ba, na mag-doubt. Ayan, so pinakuha ko lang kay John ang plastic bag. Ayan, para ipasok na natin ito lahat. Tapos meron pang nagsabi sa akin na maghanap daw ako ng trabaho kasi nakakahiya daw sa ibang mga Pilipino. So ang masasabi ko lang din dyan, no, bakit naman po nakakahiya sa mga Pilipino? Eh, hindi lang naman mga Pinoy ang mga namamasura sa buong mundo. Okay, so ipapasok na natin ito ha. Lahat ng lahi sa buong mundo ay namamasura, okay? So nagkataon na meron tayong ganitong grasya dito, kailangan kunin natin. Hindi naman ito sa nakakahiya or what, sa mga ganyan. Kasi kahit dito may mga nakikita kaming Amerikano at iba't ibang lahi na namamasura din. At hindi lang yan dito sa Amerika, sa buong mundo. O, 'di ba? So tara na, uwi na tayo. Ayoko na mag-explain.
Ito na guys, ito na guys. Ang nakalkal natin sa basurahan. Tignan natin ha, kasi yung iba mga walang pares. Ayan, ayan, ayan. Ay, wow, wow, wow. Hala, ang dami nito, dear. Hala, ang dami talaga, oh. Ito walang pares. Ay, ito, dear. Kailangan mo lang siyang i... Ah, you can remove it. You can remove it. How much is this? Hala, $10. 500 pesos. Ayan, oh, ayan, oh, ang ganda. Ah, you can remove it, dear. You can just remove it.
No, don't take it off. I'll put a screw in it.
Ah, lagyan ng screw ni John. Ayan, guys, oh, jackpot talaga si John. Nakahanger pa yung iba. Crocs, tignan mo, dear. Wow, wow, wow. Hala, dear. Try it on, dear. Try it on. Ayan, ayan, ayan.
There's a replacement.
Ah. Oh, wow. Nabugto lang siya, guys. Pero okay.
I'll wear these to work tomorrow.
Oh, wow. Ang ganda, dear. Butangan lag roska, dear, kay nabugto man. Ayan, oh.
Perfect fit.
Perfect fit?
Mm-hmm.
Wow, jackpot tayo ngayon. Pero alam nyo ito, guys, yung iba.
So that one has a broken strap, so I'll just use this one.
But that's not. <laughs> Okay, so guys, ito, yung iba dito walang mga pares, okay? Kasi ganun sila magtapon eh. Pero, abangan natin yan bukas or sa susunod na araw kasi doon nila tinatapon ang mga pares. Pero tignan nyo ito, oh, ang gaganda ng mga sapatos, oh.
Tag $11. Ang gaganda talaga guys. Ayan oh, ang pretty nito. Abangan ko nga ito. Ang ganda oh, abangan ko ito guys. Babalik pa ulit tayo doon para makita natin yung ibang mga Puma pala ito oh. Ganda, Puma. Abangan natin yung iba. Babalik tayo doon at para makita natin ang ibang mga partner kasi yung iba walang partner eh. Ayan oh. Hala, ang gaganda pa naman sana nito oh. Hala. Ayan. Ganda guys. Tapos may mga heels pa. Ayan oh. Oh, ito talaga ang una kong nakita guys kasi super ganda niya. Size 7. Ayan oh. Mga tsinelas. So unfortunately, isa lang ang pares natin ngayong gabi. Pero huwag kayong mag-alala dahil babalik pa ulit tayo. Ayan, may mga pambata sana. Ang gaganda oh. Ganito sila magtapon dito guys. Hindi muna nila itapon lahat. Ayun oh, $15. Magkano yan? Almost 1,000 na yan. So marami talaga. Ayan, mga high heels, tag $10, 500 pesos. Ayan. So, sige lang guys, huwag kayong mag-alala. Ayan oh, Tommy Hilfiger oh. Tommy Hilfiger, tinatapon lang nila. Huwag kayong mag-alala dahil babalik po tayo doon hanggat makuha natin ang tamang pares. Kasi ito ata mga display ata ito tinatapon nila. Pero dito talaga, jackpot talaga tayo dito sa $10. Ayan, Crocs na yan. Crocs pala ang tawag ni Jan. Ayan, oh. 'Di ba? 'Di ba? 8, size 8, oh. $10, nakatag pa yan, guys. Oh, 'di ba? So ganito dito, tiyagaan lang dito, guys. Nung nakaraan, iba naman yung nakuha ko, 'di ba? Nakita nyo na masura ako. Iba naman yun. Wala pa tayong pares doon. So, pero alam nyo ba guys, kung aaraw-arawin mo siya pagpunta doon, makakakita at makakakita ka ng pares. Kagaya nung ginawa ni Gina the Wanderer noong nakaraan, Nike, Puma, Adidas, mga ganyan yung mga nakuha niya guys na pares. Basta sipagan mo lang ang pagpunta araw-araw. Ayan, $17 oh. Saan ka makakita ng ganyan? $17, itatapon lang sa basurahan. So, ayan. So, ang gagawin mo lang, sipagan, damihan ang gas kasi <laughs> mahal din ang gasolina. Ayun yung pinaproblema ni Jan. Ay, mahal pa naman ang gasolina, tapos pabalik-balik tayo doon. So, anyway, it's okay. It's okay, it's okay. Makakachempo din tayo, makakachempo din tayo. Ayan, oh, Jean Wade? Jean Wade? Ano ba yung Jean Wade na yan? Basta. Okay. So, itatago ko lang ito. Isabay ko ito sa mga nakuha ko noong nakaraan. Tapos, ilagay lang natin sa bag, guys. Tapos, kapag ka meron na, pambahay ito. Kapag ka meron na yung pares niya, ay jackpot na. Ito talaga, oh, ito talaga. Balikan ko talaga, guys. Hanapin natin ang pares nito.
Siguro sa araw-araw natin pagbalik-balik, hindi natin makuha ang pares. Makuha talaga natin yan. Diba? Ito sana, oh, maganda black kaso walang pares. Ito lang talaga ang tanging pares, guys. Pero ayan, lalagyan natin yan ng something. At least, diba? Naka $10 tayo ngayon. Bawi na ang gas. <laughs> Ganon lang, guys. Ganon lang ang life. Life in America. Basurera in America. Oh, thank you for watching, ha. Abangan nyo na naman kami sa susunod naming ratsada. Yay! See you!